Busing, sugpo na naman.
Wow! May sugpo ulit! <laughs> Uy, nalundag pa. Uy, sugpo na naman!
Oh, sugpo na naman.
Wow! <laughs> Patingin nga, bossing.
Kumaingay.
May sugpo po ulit. Wow! Ay, ay, buhay pa, bossing.
Oh, may isda. Kinain na ng...
Tumatalon pa sila. Ganyan po kalaki ang ating nahuling sugpo. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay kami ni Bossing ay magkakabit po ng pante dito po sa ilog. Tara guys, samahan niyo po kami. Bossing, oh, mangkikiabot nga ako nitong bangkito ko ah. Oh.
Ay,
Dito lang kayo kulog ha, dito lang kayo.
ay.
Pasakay. Paano ako bababa na yan? Ayan po at bali nakasakay na po ako sa bangka. Hindi na ako nakapag-video nung ako'y bumaba. Nung ako ay bumaba at sumakay ng bangka. Ayan guys, saan tayo bossing? Dito lang sa malapit din.
Doon sa tabangan.
No kaya? Makahols.
Mamay ka manaragwan ha.
Kailan? Mamaya. Dito tayo nagpapasipsip noon. Ayan, sa ilog. At ito po ang ating ilog ngayon. Pakita ko muna po ang view. Ayan. Ubo yung dalawa ni Silver. <laughs> Nandun na. <laughs> Pasunod-sunod. Maririnig mo na kapag ganitong hapon ay kuliglig. Makarelax naman ang mga ugat. Sarap talaga mamangka dito kapag ganitong hapon at saka kapag umagang umaga.
Dito na daw po kami magkakabit ni Bossing ng panty. Dito baga tayo kumuha noon ng D I Y Christmas tree? Yung ginawa natin noon.
Hindi.
Dito po kami noon ni Bossing nagpapasipsip. Ang nahuhuli po namin dito ay talakitok.
Abay, hawakan mo ito sa guwan lang.
Alin? Talakitok at lipain. Sari-saring isda. Ano, managwan ako. Malikot ang aming bangka. Pagiyong-giyong. Malalim dito. Malalim daw po dito. Lagpos tao. Lagpos tao daw po dito. Aalon. Aalon, bossing. Para tayo nasa dagat. <laughs> Oh, lakas ng alon. Ayan po, at tapos na pong magkalat ng panty si Bossing dito po sa ilog. Bukas po ng umaga ang pandaw po na yan.
The next day.
Ayan po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ngayon na ay mamamandaw na po nung mamamandaw na po dito sa ilog. Medyo madilim pa po ng kaunti. Ayan po, tayo po ibababa na. Ng dahan-dahan.
Mm-hmm. Madulas ang bangka, Bossing. Up. Up. Ayan po, at papunta na po tayo doon. Ano kaya, Bossing? <laughs> Nakahuli. Ay, di ba't yung ilalim na eh, may paluboghan eh. Ay, paano yung lulutang?
Hindi, lulutang ngayon. Yung nakalubog.
Ay, hindi yung nakatiklop yung lambat.
Ah, aba natin papadahil nakalubog.
Abay, lalangoyin.
Aba.
<laughs> Wala kang pangawit.
Mahirap lang kayo.
Ako pa inaantok pa. Sarap ang tulog dito sa kubo. Malamig po.
Nakapagtaka nga, hindi mo papandaw pala yun.
Nakalubog siya. Pero hindi siya yung naka, nakatiklop, nakatupi. Oh, ganda ng mga ulap, Bossing. Oh, ah.
Makulimlim nga, naki hindi mainit ngayon.
Nagre-reflect sa tubig.
Nakatay nakahuli, mamaya dyan ka na magkakabit.
<laughs> Pag may huli. <laughs> Ano kaya, may sisig ang kata ngayon? Ngayong umaga. Malapit na tayo. Dito na po kami nagkabit kahapon. O ano man iyan? Pangawit.
Oo.
<laughs> May pangawit po pala si Bossing. Kala ko kay si, si Sisid. Ano, nahuli mo naman.
Wala. Lampas yata tayo.
Iyon pala ang purpose niya. Kaya po pala may dala si Bossing na lubid. Para makawit po yung... Oh, wala. Ay, ano yung pabigat mo doon? Steel bar ah. Steel bar po. Ano, may nakawit ka naman.
Nakawit yata.
May naramdaman ka na. Meron na daw po.
Wala. Oh, padyaw, bossing.
Oh, aba may padyaw. Akin na, Bossing. Dali, papakita ko.
Mamaya na.
Padyaw po ang huli namin.
Ay, kinain na ng kuwan.
Abay, padyaw. Ba't putol na ang ulo?
Kinain na ng kasag.
Kinain na daw po ng kasag. Yan ba yung kay White?
Eh, wala na, utatubo pa.
Ha? Oh, tatlo. <laughs> Tatlong padyaw. Ito po ang nahuli po namin, dalawang padyaw. Bali tatlo. Ah, kinain na po ng kasag yung isa. Wow, padyaw bossing! <laughs> Laki! Laki padyaw. Buhay pa ni. Laki po ng padyaw. May padyaw po ulit. Kaming nahuli. Nakakahuli po si Bossing ng ganito ah. Ah. Malaki. Malaki ang laman nito. Malaki ang shell ay. Ano yan, Bossing?
Mangagat.
Mangagat. Wow, may isda pong mangagat.
Sugpo na naman.
Sugpo! Wow, may sugpo na naman. Patingin nga, Bossing.
Oh, may ano.
<laughs> Mamaya na daw po't magugulo ang ano, ang panty.
Usog po na naman.
Ay, meron na naman! Wow! <laughs> May sugpo na naman. Marami lang po palang sugpo dito.
Oh, busing, sugpo na naman.
Wow, may sugpo na naman po. Ayun oo.
Oh, may isda rin.
Bueno. Ah, may isda.
May mangagat.
Mangagat. Buhay pa.
Patay na. Hindi, patay na agad pagkay.
May mangagat po ring isda. Ah. Wow. May isda at may mangagat.
Busing, sugpo na naman.
Wow, may sugpo ulit. <laughs> Uy, nalundag pa.
Oh, may singkag.
Nalundag pa. Marami po kaming nahuling sugpo. Ah.
Oh, may pasayan.
Ayan po, oo. Malalaking sugpo ang aming huli. Malalaking hipon.
Meron pa. Oh, suso ulit. Marami rin po kaming nahuling suso.
Coming soon. Pasayan, oh. Oh, sugpo na naman.
Uy, sugpo na naman! Wow! <laughs> Patingin nga, bossing.
Kumaingay.
Isugpo po ulit. Wow! Ay, ay, buhay pa, bossing.
Oh, may isda. Kinain na ng... <laughs>
Tumatalon pa sila. Meron pa. Kakatuwa naman po kapag may nahuhuli. Nakaka-excite. Tapos na, bossing.
Oh.
Saan na natin tatanggalin?
Sa kubo. Exciting na pangyayari.
<laughs> Siyempre, ikaw baga makahuli ng mga sugpo. Sa bahay na daw po namin tatanggalin. Tul
Alam kung sinong may balat.
<laughs> Tuloy tatanggal, lilinisin na rin po yung mga siit at dahon na nandito po sa lambat.
Ano naman talaga, alam talaga mahuli. Pag kami siya na may nakakachamba, na, nakakachamba ng alimango.
Ah, tsambahan laan din han eh.
Pagkakatay may ikon, ay katay magpapayari ng ganayan. May bangka ito ah.
Ah, ah.
Hindi pagka mahaba ang iyong kabit mula hanggang doon sa atin ay. Huwag ko makasampung ganay, ah, di isang kilo.
Ay, anda.
May hanap ka na agad ay kay tulog. Pag punta mo lang sa maga, uh, magat hapon lang uh, mapapandawin.
Ay, kaya lang ay maliit yung atang kuwan, maiksi yung ating panty.
Maiksi.
Kaya, kumbaga may mas mahaba yung lambat. Mas malaki yung chance na makahuli. Ayan po at <laughs> musik pati kayo nakakaang. <laughs> Pabalik na po kami sa kubo.
Sabi. Masakit sa paa.
Nakahuli naman po kami. May pansigang na po kami. Napakaliwalas naman po dito sa ilog ko. Nabatok. Sinasalubong na tayo na ating mga aso. Hulog! Silver! Makulimlim. Parang gustong tumalon. <laughs> Diyan lang kayo.
Hindi puti may tali. Kasi tali mo doon sa bandaron. Oh, sakit. Sakit.
Tatali ko.
Oo.
Naakyat na po ako.
Susuot mo na lang doon.
Ito na po yung ikinabit po namin na panty. Puro layak. Ito po ay tatanggalan po namin ng layak. Mga sugpo. Wow, laking sugpo. Ah, may pangsigang. Uy, buhay pa Bossing. Baka makawala. Tinatanggalan na po ni Bossing ng dumi. Ng mga siit at dahon yung panty na ginamit po namin.
Hindi, machilulok ay buhay.
Uh-huh. Buhay pa.
Ba, oo.
Buhay pa po pala ito. Baka lumundag pa sa tubig. Hinuhugasan po ni Bossing yung lambat para maputi uli. Oh, yan. Hinugasan mo. Nagkalayak.
Dati nga yung liyak na yun.
Ito po yung mga nahuli po namin na sugpo. Malalaki po. At nakahuli rin po kami ng dalawang isdang mangagat. Palaki rin po. Tapos may mga nahuli rin po kaming sigay. Malaki po itong isa. Para po siyang suso. Ay, meron pa po pala kami ditong nahuling hipong pasayan. Grabe po kalalaki po ang sugpo. Uha po ah. Mahaba pa po sa palad ko. Nakabaluktot pa ito eh. Hmm. Ganyan po kalaki. Ay! Buhay pa. <laughs> Nalundag po. Yan guys, at kami muna po ni Bossing ay iigib ng tubig. Tapos ay...
Saan mo nilagay yung padyo? Yung sinabi mo pinatay mo?
Oo. Magsisigang po kami ay kukuha na rin po ako ng kamyas na pangasim.
Balik!
Bakit ba Bossing ikay may dalang pampausok?
Maganda rin ito sa may halaman at para yung mga, yung mga hayop-hayop doon.
Napapausukan mo.
Ay, hindi. May inihaw ako.
<laughs> May inihaw ay <laughs> may inihaw ay dala-dala.
Aray.
Tapos pausukan din po ni Bossing yung halaman para daw umalis po ang hayop. Dapat ay sa hapon. Dito ko po muna ibinaba.
Ilayo mo doon.
Layo ko.
Hindi ko wala.
Lilipat ko daw po pala.
Ako na sa timba. Lagyan mo ng takip.
Wait. Ako bagay kasama pa pagigib.
Hindi na ako na.
Ikaw na lang.
Lagyan mo ng takip yung isa. Yung baga takip yan. Ako na.
Mm. Kaya mo baga? Hindi na ako sasama.
Igib lang po si Bossing ng tubig. Iba na po yung inihaw ni Bossing ah. Ito po ay yung padyaw na kaputol. Ang iniihaw po niya. Hmm. Hinog na po itong mga kamyas. Malalaglag na po at mga lumon na. Oh. Lumon na po siya. Pipitasin ko na po para maiasim na po natin. Papasilip ko lang po itong mga talong. Talagang nakakatuwa po. Marami na pong mga bunga. Halos lahat po ay may bunga na. Nakakatuwa. Ito po ang maraming bunga oh. Hagot po ang bunga nito. Yan na po yung inihaw.
Ay, masarap.
Ang lasa.
Nasa sugpo. Check mo mo.
Saan mo lalagay ang motor?
Ito lang mo na. Hindi ako iigib pa. Asa?
Bakit?
Ay, dilig mo na ito ah. Igib pa yung dalawang timba.
Yan po at pabalik na po ulit kami sa kubo. Nakaigib na po kami ng tubig. Nakapagdilig na ng mga tanim na halaman.
Tatay, kunin mo ito kumain ah.
At nakakuha na po kami ng uh, pang-asim sa aming isisigang. Ito po yung ilalahok nating gulay doon po sa lulutuin nating sugpo.
Oo.
Ito po yung talong. Ito po ay doon ko pinitas sa likod po ng bahay namin.
Tatlong padyaw.
Tsaka po itong sili. Tapos ito yung kamyas natin. At lalagyan ko rin po ng dahon po ng malunggay. Lalagyan din po natin ng isdang tambong o sapsap. Tsaka po itong isdang mangagat. Lalagay na po natin itong mga padyaw. Hindi ko na po pinutulan ng sungot. Po yung ating isdang mangagat. Lalagay na natin. Lalagay na rin po natin yung malunggay. Ayan po at luto na po itong ating sinigang na sugpo. Wow.
Let's pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Blessed it to our body, nourish it in Jesus' name. Amen.
Amen. Kain na po. Kanya-kanyang sandok.
Oh, laki.
<laughs> Hindi ko po nilutong lahat yung sugpo.
Ano pong gulay na ito, ma'am?
Talong at saka malunggay. Kain na po.
Kala ko yung okra yung pala yung sili. Mainit.
Kami po kanya-kanyang sandok. Milot po kumuha na ng sugpo. Meron pa dito milot ah, dalawa. Sa kasirola.
Tama na po ito. Oh, mama, tingnan mo.
Mm. Oh, tabahan eh.
Mm-hmm.
Kami po kanya-kanyang kuha. Ito po ang sa akin. Yan. At saka may talong. At saka po may isda. Yan po ang kay Bossing. Isdang mangagat. So, kain na po tayo. Sarap. Man, manamis-namis yung sabaw at saka lasang-lasa ang kamyas.
Tikman mo ito ah. Tikman mo, tumikim ka.
Ito po ang nilahok kong isdang sapsapay. Ito po yung huli pa po namin ni na Bossing nung nagpaano po sila ng bangus. Nagsaklit.
Tikman mo, boss ito.
Oo.
Tikman mo nga.
May sabaw pa doon. Sariwa ang ulam.
Ano, tikman mo ah.
Mamaya at ako'y mainit pa.
Oo.
Sarap.
Ba. Sugagad.
Kailan ba ang tagpadyaw ba?
<clears throat> Marso.
Marso? Abat, ibig sabihin eh, sa Marso eh, mas maraming padyawan eh.
Maliliit. Pamilya.
Ah, pag ganitong buhay malaki na eh. Sarap. Kain po.
Mataba. Nakatanggal ng pagod. Doon lang milot, milot na huli yan. Kami ata pinamiwasan.
Yung pala marami.